So, good day mga boss. Welcome na naman sa ating panibagong video. So, sa video natin ngayon mga boss ay ang topic naman natin yung pag-install ng OEM handle switch sa Honda Click. So, ito sa version 2 mga boss. Itong diagram na ituturo natin. So, wiring diagram siya ng Honda Click version 2 para sa pag-install ng OEM handle switch mga boss. So kasi ito marami mga nagre-request at gusto nila na humingi ng wiring diagram mga boss kung paano i-wiring yung OEM sa kanilang Honda Click. So dito, ganun pa rin mga boss. Yung sa horn mga boss, black yan mga boss, tsaka light green. So ito yung stock. Lagyan lang natin stock at OEM. OEM. So yan. <coughs> So sa stock mga boss, meron siyang dalawang wire. So black at light green. So yung black na yan mga boss, yan yung input, tsaka yung output yung light green. So dito naman sa OEM, meron siyang brown tapos red white. So yung black natin mga boss, pagdugtungin natin yung brown tsaka black ng OEM tsaka yung sa stock. So pagdugtungin natin yung black tsaka brown, yan yung magiging input natin. Tapos sa output mga boss, yung light green ng stock tapos red white ng OEM. So pagdugtungin din natin yan. Yan yung magiging input output natin mga boss. Diyan na yung kuryente lalabas na yan, papunta na ng busina. Mula dito sa red, papunta dito sa light green mga boss, papunta na ng busina yan. So yan yung sa busina natin sa horn. Sa signal naman mga boss, dito tayo sa stock, meron siyang supply, right at left. So sa stock mga boss ng ating Honda Click, yung gray, yan yung supply. Right yung light blue, tapos orange yung left. So dito naman mga boss sa stock, yung gray natin, ilagay naman natin siya sa black. So yan, sa color black siya ng OEM. Tapos yung light blue o yung right ng ating stock, ilagay naman natin siya sa green white ng OEM. Tapos yung orange o yung left ng stock, ilagay naman natin siya sa green black. So yan mga boss, mabilisan lang to. <coughs> Kasi natakal na rin naman natin to, naturo na rin naman natin to dun sa una nating diagram mga boss para sa Honda Click version 3, version 4. So sa headlight naman tayo, dito sila nagkakaroon ng katanungan mga boss kung paano ba siya iwa-wiring. So dito, kailangan natin ng relay mga boss. Same lang to sa pag-wiring ng Italian. So domino. So yan. So Kailangan natin ng isang relay mga boss para mapagana natin yung high beam o mapagana natin ng maayos yung headlight ng Honda Click. So ito na nga, ang supply niya mga boss, yung green, solid green, low white, tapos yung high blue. So dito naman sa OEM, meron din siyang tatlong wire mga boss, yellow, yellow red, light blue, tapos blue. So yan. So white, yan yung sa low beam. Dito naman sa OEM, yung light blue, yung blue, blue to blue lang siya. Tapos dito sa supply, gray, tapos yellow, red. So yan yung supply. So negative yan, kailangan mga boss. Ang kailangan natin dito ng isang relay, ilalagay natin mini relay. Yung 85 mga boss, ilagay natin sa accessories yan. Yan yung magiging tawag nito, supply natin. So yan. <coughs> So kailangan dito mga boss, yung accessories yan, nakaabang lang yan. Tapos yung 30 natin mga boss, lagyan natin ng wire yan. Yung dalawang pinagsama natin na green tsaka yellow red, yan yung supply. Lagyan natin ng wire mga boss. Dugtungan natin ng wire yan, papunta naman sa 30. So yan yung magiging input mga boss ng ating supply papunta dun sa low beam at dun sa high beam natin. So dito naman tayo sa low beam, yung white mga boss ng stock, tapos yung light blue ng OEM, pagsamahin din natin yan. Ilagay naman natin yan sa 87. Para pag once na supplyan to ng negative mga boss, didiretso yung 30 dito dahil meron na siyang ACC mga boss. So yan, nakaabang lang yan dyan. Yung kuryente mula dito sa 30 na negative, aakyat na dito sa low beam, yung white tsaka light blue. So masusuplayan na tong yung low natin. So iilaw na agad yung low. Tapos pag gano'n naman, nag high beam tayo kasi eto mga boss, yan, eto yung supply. Magka-connect na yan mga boss. Pag once nag-switch ka rito, nag-switch ka, masusuplayan to. So di ba, eto yung supply, nagkaroon na sa ng supply to mga boss. So yan, nagkaroon na ng kuryente dito ng 30. Pumunta na rito siya sa 87A. Tumagos na siya dito sa low, umilaw na yung low natin. So yung kuryente napunta na rito mga boss. So yan, nagkaroon na siya ng supply dito. Tapos pag nag-trigger tayo ng low mga boss, ay ng high mga boss, yung kuryente papalo naman dito sa blue.
Yung blue na yan mga boss ng ating OEM, lagyan natin ng wire, papunta naman siya dito sa 86. Para pag pumalo siya mga boss, kasi ang function nito mga boss ng high beam ng headlight ng Honda Click, kailangan masuplayan niya ng negative tong tawag nito, yung ating low beam para mag high beam siya mga boss. Kailangan magsama siya. So yan. Tapos kailangan masuplayan din natin to. Eto, mapuntahan natin to ng kuryente mga boss o ng negative para umilaw din yung ating high beam indicator mga boss. So yan. So ganyan lang yan mga boss. Yung 87A papunta naman siya dun sa blue ng stock natin. So yan, papalo na siya, masusuplayan na yung ating high beam indicator. So ganyan mga boss yung kailangan natin gawin dyan. Kung gusto nyong i-DIY yan mga boss, pwede nyong screenshot at sundan lang natin itong pagkakadiagram nito mga boss. Tapos nga pala mga boss, yung pinaka kailangan natin tandaan mga boss, doon sa supply mga boss dito, etong ano na to, etong OEM, yung pinaka supply mga boss, o naka-connect kasi ito sa ano eh, sa tawag dyan, sa positive mga boss, etong red white na to. Etong red white tsaka yung yellow red, magkadugtong yan mga boss. So yan, magkadugtong sila. Kaya ang gagawin natin mga boss, ihiwalay natin yung connection nito. Yung connection papunta ng passing. Kasi yung passing niyan mga boss, sa passing pala mga boss, yung red white at saka yung red white ng passing. So papunta yan sa high beam eh. So halimbawa, ito yung busina mga boss. Yan yung busina. Meron siyang wire. Papunta to ng ACC. So yan, nagkadugtong siya dito mga boss. Eto, dumugtong dito yung para dun sa passing. Tapos eto, red white to. So yan, red white. Tapos papunta na siya dito sa blue mga boss. Ang magiging ano nito, magiging output nito, ito na sa blue. Para sa naman sa high beam, para mag high beam siya, magpa-passing. Ang gagawin natin mga boss, tatanggalin natin tong connection ng ano, ng red white.
So yan, yung red white na yan, nakakonect yan dito. Dito sa low beam, sa horn natin. Tanggalin natin yung connection ng red white dyan. So bali maiiwan na lang yung red white mula doon sa horn. Tapos yung connection ng passing, yung sa input niya, tanggalin natin yan. Ilagay naman natin siya dito sa green. Dito sa green, tapos yellow, yellow red. So yan kasi negative yan mga boss. Diyan natin siya itap. Para pag once na nagpassing tayo, dito siya kukuha sa negative, hindi sa positive. Kasi pag once na napasukan to ng positive mga boss, so mas pwedeng masunog yung ating headlight o kaya pwedeng masira yung ating ECU. Kaya ang kailangan, yung wiring mula dito mga boss, yung red white at red white ng horn, paghiwalay natin yon. Tanggalin natin yung red white ng passing, ilagay natin sa negative. So sa solid green ng stock. Tapos yun lang yung tatanggalin natin para maging negative trigger siya mga boss. Pa-trigger sa ating passing. So yan lang mga boss. Kung nagustuhan nyo o may natutunan kayo sa video natin ito, huwag po natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss. Para dun sa mga nagtatanong ay mabigyan yung mga katanungan nila, mabigyan ng kasagutan o mag-interest sila na mag-DIY dun sa kanilang mga motor. So yan mga boss, pwede nyo screenshot at i-comment nyo na rin mga boss yung mga inyong katanungan dyan para pag nakita natin yan ay kaagad-agad sasagutin natin ng maayos. Okay mga boss, maraming salamat at God bless.